Hello guys, naglaro ako ng Roblox. Maglaro ako ng Nightmare Run. For today video, maglaro tayo ng Nightmare Run. Ang bagal kasi ng signal, kaya matagal ito yung video. Wait lang, hintayin natin. Tanawin natin yung laro. Matakot. Ang bagal, ang bagal. Kailangan baka mamatay tayo mamaya. God, ang bagal. Dito tayo, nandito na tayo. Wait sa. Wala akong voice chat dyan. Baka na-off yung voice chat ko. Baka na-off yung voice chat ko. Kaya walang voice chat ako dyan. Na-off ko kasi yung voice chat ko. Or wala silang voice chat. My God. Natakot na guys. Matakot na ako. Natatakot ako. Kaya puti lahat sila. Ay gray pala sila lahat. Kasi walang signal. Walang signal. Oh my God, natatakot na ako. God, ang hina ng signal. Baka mamatay tayo dito. Sana may signal na. Sana nga, sana nga. God, sana kaya sila, sana kaya. Sana walang multo, ay sana walang mas monster dito. Okay. God, natatakot na ako. Oh, may sign do. Oh my God. Parang dito. Kasi may sign dito to. God, may tao. Sundan natin siya. Kasi meron kasi ditong monster. Baka, oh, dito, patay na tayo. Paano pala dito? Anong gagawin natin dito? My God. Walang signal, hindi ko mapasok itong regalo. Pupunta muna ako dun. Baka meron ako makikita. Ay, wala man. Babalik na lang ako kasi parang may monster doon. Oh, may signal na. God, wala, nakapasok sila. Paano pala dito magpasok? Ah, ganun lang pala.
My God, paano, ano dito? Takbo tayo? Kasi tumakbo na sila. My God, tinulak pa ako ng gago. Oh my God. Bakit may run? Tingnan ko nga sa likod. My God, nabangga pa ako. Oh my God. Natatakot na ako. Natatakot na pala. Hindi matakot. God, punta muna ako doon. Balik lang ako. Balik. Balik muna ako. Balik muna ako. Balik muna ako. Saan na pala yun? Wala, bakit may tunog? Ito parang tunog na meron ng aswang dito. Oh my God, paano bakit siya? Ah! Patay na naman ako. Balik muna ako. Hindi ko alam. Nandun na pala yung monster. Check ko muna ito. Oh my God. Sana hindi na ako mamatay dito. Kasi natatakot na ako. Bakit para may monster dito? Ang daming monster. Ano pala yun? Anong second monster na aking makikita? Kaya pala, kaya dito. Sana wala na akong makitang monster. My God, bakit may tunog? Bakit may tunog? Bakit may tunog? Ah, nasaan na ako? Nasaan na ako? Parang mali na ito. Parang mali na. Takbo na tayo. Takbo na tayo para mabilis na na ito. Na tayo. Sana kaya yun? Parang hindi ko na alam. Para na akong nasa naligaw pala yung nasa pala dito. God, ang lakas ng tunog. Natakot na ako sa tunog. Hindi ko na alam paano. Lalaro. Paano pala yun? God. My chef. Ano pala? Oh my God, may monster. Balikan ko ano yung itsura ng monster. God, Ay, wala akong papatay dyan. Punta na muna ako dun sa mga building. Ayan na. Puntahan ko na. Pumunta na lang ako sa mga lalaki. Player, my God. Sana hindi na ako mapapatay dito. God, bakit ang lakas ng tunog? Oh my God! Ay, may monster! Oh my God, malapit na ako sa energy. Para mamamatay na ako dito. Mamamatay na ako dito. God, wala na akong Ah, namatay na ako. Okay, ito na part. Maghintay na lang kayo ng part 2. Bye! Love you!